Ginawa ito ng tunay na salarin para lituhin tayo. Pinalabas niyang si Kani ang bumaril at sumunog sa katawan ni Kamita. Pinalabas din niyang nagpanggap na patay si Kani at nagpaputok siya ng ilang beses para paglaruan tayo. Pinalabas niyang si Kani ang bumaril at sumunog sa katawan ni Kamita. Pinalabas din niyang nagpanggap na patay si Kani at nagpaputok siya ng ilang beses para paglaruan tayo.
Okay mga idol, ito na naman ang nakuhanan ko ng ano dito. Nag-aagawan ito ng kung sino talaga ang siga dito sa Dacudao. Ayun, no. Ay, hindi ko lang nakuhanan muna mga idol yung pag garote nila. Ayun. Pero talagang ano sila. Ang gusto naman sa isang siya ang siga. Ayan. Magpapasko na ito, idol. Pero dito sa amin is gusto sila ang may matapang sa lugar. Gusto nila sila ang matapang. So yung mga batan-on na naman, ayaw pumayag. Gusto din sila ang siga. Okay mga idol, yan o. Ay, hindi ko lang nakuhanan yung pag ano nila. O, kasi ano eh, nagsiga-sigaan sila. Kasi yung matanda ayaw rin magpapayag na siya ay hindi siga. Talagang siya ang siga. Okay mga idol. Ayan, dito na lang tayo mga idol. Okay, thank you sa panonood mga idol.